Ngayon ay uh, gagawa ako ng uh, masarap na merienda at uh, pwede rin pang negosyo. So ang aking gagawin ay uh, turon. So ito yung aking saging. Na uh, nakabili kasi ako ng saging kahapon uh, at uh, kaya lang medyo overripe na nga lamang at uh, binigay sa akin ng twenty kada kilo. So babalatan lang natin siya. Yan. Ayan, nabalatan ko na at uh, hihiwain ko na. So yung isang buong saging, ipag-aapatin natin. Apat na gayat. Ayan. So ayan, nagayat ko na lahat. Next natin gagawin, maglalagay ako ng cornstarch sa mangkok. Ano? So ito ang gagawin nating uh, pandikit. Ng kutsara lang. Tapos lalagyan ko ng tubig. Tutunawin natin ngayon itong cornstarch. Ayan, tunaw na siya. So mag-uumpisa na tayo ngayon. So ngayon, uh, magsisimula na akong magbalot. Ayan. So meron akong asukal dito. Papaikutin lang natin sa asukal yung saging. Tapos, saka natin ngayon babalutin. So irurol lang natin ng ganito. Ayan. Pagkatapos, lalagyan natin ng tinunaw nating harina para dumikit. Yan. So, lalagay dito ngayon. Balot uli.
Ayan, paano yung ginawa natin kanina, yung nauna, ganun din ang gagawin natin hanggang sa matapos natin ito lahat.
So ayan, uh, nabalot ko na lahat. At ngayon naman ay piprito ko na.
So ngayon, maglalagay na ako ng mantika. Yun, uh, mainit na yung mantika. Medyo pahinaan na natin yung apoy para hindi masunog yung ating uh, turon. Maglalagay na tayo. Start na tayo magprito. Yan. Prito lang natin siya hanggang sa medyo mag golden brown. Ngayon, baliktarin lang natin para yung kabila naman na maluto. Ayan. Ngayon, hanguin ko na dahil luto na. Ilalagay natin itong second batch. So, babalik rin ko na. Yan. Ah, hanguin ko na. Luto na siya. Ngayon naman, para mapasarap natin yung ating uh, turon, lalagyan natin siya ng glaze. So maglalagay lang tayo ng uh, mga tatlong kutsarang asukal. Tapos lalagyan din natin siya ng tubig. Ayan. Tapos tutunawin natin siya.
Ayan, natunaw na. So ngayon, dito rin sa palayok na ito, dito rin na lulutuin uli. Babalik natin yung, uh, uh, dito sa palayok na ito, ibabalik natin yung turon. Yan. Tapos, nalalagyan na ng tinunaw na asukal. Tilamsik. Mainit. So, mahina lang yung apoy natin dito para hindi siya masunog. Yan, so, antayin lang natin na medyo kumintab yung kulay niya, no? Kaya dumikit yung uh, asukal dito sa ating turon. Ayan. So, okay na ito. Tatanggalin ko na. Ilalagay na natin itong natitira. But lagyan ulit natin ng ating tinunaw na asukal. Lagay ko na lahat. So, bali-balik rin lang natin siya para makot lahat ng turon yung asukal. Yan, so kumikintab na. Ibig sabihin niya, dumikit na yung asukal sa turon.
So, hanguin ko na at uh, luto na. Yan. So ayan mga kabayan, ano? So ganyan lang kadali na gumawa ng turon na saging. Masarap ng pangmerienda at pupwede ring pang negosyo. So, hanggang dito lamang yung aking video at uh, kita-kita tayo sa susunod ko pang mga video. Salamat. Bye-bye.